Hi guys, ito ay gawa ng aking kapatid. Yan. Gawa sa nara. Yan, napakaganda.
Ikaw, mamay, gusto mo?
Yan. Ganda oh. Mga ugat ng nara guys. Oh. Pwede kayong umorder at pwede niyang gawin. Kahit maulanan yan. Tingnan mo naman, ganda oh. Oh. Ito ang round table niya. Tapos may mga upuan na siya. Magkakarugtong yan. Ayan, oh. Oh. Diba? Sobrang ganda. Nara yan. Bilhin nyo na guys. Yan. Sobrang ganda. Yan. Ganito ang mga upuan namin dito sa Bicol. Hindi kami bumibili kasi ginagawa lang ng kapatid ko. Yan o. Ito mo. Magkakarugtong sila oh. Pwede kang umupo dito. Yan. Pwedeng umupo dyan. Ito. Pwede kang umupo. Tapos ayan ang pwedeng lagyan ng foods. Yan. Sobrang ganda. Gusto nyo, bilhin nyo siya. Ang ganda, oh, di ba? Bilhin nyo na. Nara yan. Kaming round table. Ayan. Puro gawa sa nara. Meron pang gulong yan, oh. Diba? Sobrang bigat. Ito ang pinakagusto ko. Ayan guys. Ito ang pinakagusto ko. Ayan. Ay, oo nga pala. Ayan. Diba sobrang ganda oh. Kasi may